Ayan, maulang umaga. Ayan ang sitwasyon. Ayan, hindi na ako nagdala ng payong, no? Kasi useless din magdala ng payong. Liliparin lang ng hangin. Ayan. Lahat sila ay nakakapote. Parang ako'y wala. Kasi hindi nila akong payong, bumaliktad lahat. Huwag na magpayong. Ayan guys, ayan ang maulang umaga. Papuntang palengke. Hindi ko alam kung anong ulam meron. Giniginaw na ako. <laughs> Sabi ko maliligo na ako sa ulan. Ayan, giniginaw na ako. Ayan.